Problema natin kay lalamove, hindi talaga natin makawa yung sistema niya sa pag-booking, no? Minsan nakukuha natin, minsan hindi. Minsan kahit sablay dun sa ano niya, sa ruta, nakukuha natin yung booking. Pero ngayon ano, ang hirap niyang kapain mga kamotoblog, no? Hindi tayo makakuha ng booking malapit dun sa area ng Nueva Ecija. May lumabas na booking dun sa ano, sa Cabiao, papunta dito lang sa Pampanga, no? Dadaanan din naman natin, hindi natin makuha mga kamotoblog. So ginawa ko, lumayo ako ng kaunti. Nagbawas tayo ng mga ilang kilometro. Siguro binawas natin 30 kilometers. Di pa rin natin masabayan mga kamotoblog. Di ko alam kung paano ang diskarte dito kay lalamove, no? Pagka meron kang nakuha isang long ride. Ano to, ibabiyahe natin ng isang booking lang. Patay tayo dyan. Kailangan meron itong kasabay mga kamotoblog. Regular naman yung ating nakuha first booking mga kamotoblog, no? Ay nako mga idol, sakit sa ulo na itong ginagawa ni lalamove. Sana makakuha tayo ng ano, ng ikalawang booking mga kamotoblog. Kahit pabalik, ganun din. Pagka may nakuha kang isang long ride, ang hirap niyan sabayan mga kamotoblog. Nakakakuha na lang ako ng kasabay nito. Kuha na lang, pag malapit na ako sa drop off nung nakuha kong isang long ride. Halimbawa, mga 20 kilometers away na lang doon sa drop off. Ayun, nakakakuha ako ng kasabay niya mga kamotoblog. Pero on the spot, same area, hindi ako makakuha. Halimbawa, San Jose del Monte, papuntang San Fernando, Pampanga yung first booking natin. Eh, dadaan natin yung Mexico, may lumabas na ganon. Hindi natin makuha mga kamotoblog. San Jose del Monte, Mexico, hindi natin makuha. Ewan ko, bakit ganun si lalamove ngayon, no? Ang kulit nung ano niya, yung booking niya. Hindi natin makuha. Ewan ko lang doon sa mga kumukuha ng gurami. Siguro sa mga gurami, okay naman yung malapitan, no? Kasi ngayon may rules na 15 kilometers na priority. Within 1 hour, dapat ma-deliver mo siya. Yun ang problema kay lalamove. Ang dami niyang binago. So ayun, sana may makuha tayong kasabay, no? Bali, nag-post nga tayo ng 30 kilometers. So, bali, ano na lang to, 57 kilometers na lang layo natin doon sa drop off ng first booking natin mga kamotoblog. So, hintay-hintay tayo dito ng kasabay. Kaya update ko kay mga kamotoblog.
DIY MOTOBLOG.
So, good day mga kamotoblog, no? Ngayon ay araw ng Linggo, October 12. Ayun, birthday pala ng misis ko ngayong araw na to, no? So ayun, happy birthday sa aking mahal na asawa. Papayaman tayo sandali, no, kay Lalamove kasi yung ating regular customers kay Lalamove ay nag-book papuntang San Jose del Monte galing ng Cabiao, Nueva Ecija. So yung pamasahe niya ay nagkakahalaga ng 399. Pero yung regular na binabayad niya sa atin sa drop-off ay 500 pesos. So dalawang box ng tsaa yung ating i-deliver mga kamotoblog. Vlog yung ano natin, usual na pick up natin sa regular customer natin kay Lalamove, no. Ano to, mga tsaa lang to mga kamotoblog. So ayan. So nagpalit din tayo ng ating top box. Kasi medyo maliit yung ginagamit natin. So binalik natin yung malaki para marami tayong mailagay dyan, no. Yung laptop na ano kasya dyan. Doon sa isa kasi ano, halos di magkasya yung laptop. Ayan. Ayan, update kami mga kamotoblog. So ayan mga kamotoblog, no, mga idol, may nakuha tayong second booking, no. After 10 minutes natin paghihintay dito sa Mexico, Pampanga. So yun, may nakuha tayong kasabay na pa San Jose del Monte rin. Kukunin natin sa San Fernando, Pampanga mga kamotoblog. So malapit lang, wala pang 10 kilometers, no. Kunin natin mga kamotoblog kaysa wala tong kasabay, no. So yun, update ko kay mga kamotoblog. Siguro pag na-drop off na natin to, then update ko kay mga kamotoblog. Pick upin lang natin yung item.
Few moments later.
Lalamove po na.
Galing Nueva Ecija? Magkano?
500.
500. Elmer!
So, ito lang siguro yung customer dito. Kuya, Pacquiao.
Ganda dito. Wala dito yung ano eh.
Wala po si ate.
Oo, mali.
Salamat po sa Diyos.
Salamat.
So ayun mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung dalawang San Jose del Monte, no? Yung kinuha natin sa... Kunin natin din drop off yung sa galing San Fernando, yung San Jose del Monte. So bali 300, bali 300 plus lang yung shipping fee nun mga kamotoblog, pero ginawa na rin ano yun, ginawa 400 ni Kuya, no? Then yung isang galing Cabiao, San Jose del Monte, na-drop off na rin natin siya, binayaran tayo doon ng 500 mga kamotoblog, no? So yun, naghihintay lang tayo ng pan-third booking natin ngayong araw, pabalik ng Nueva Ecija. So meron sanang pan-third booking Cabanatuan, San Jose del Monte, Cabanatuan, kaya lang pooling siya mga kamotoblog. So napakababa ng shipping fee, no? Then meron ding Arayat, nakapuling din siya, so hindi ko kinuha. So hintay-hintay tayo ng mga regular man lang mga kamotoblog, o kaya priority na papunta ron sa norte, no? So yun, update ko kayo mga kamotoblog.
A few moments later.
So yun mga kamotoblog, no, nakakuha tayo ng pan-third booking. So yung nakuha natin pan-third booking nga pala yung ano, Santa Maria to Mexico, Pampanga. Ang shipping niya 324. So ano, gloves para sa sandblasting, 3 piraso, no. Then may nakuha tayong ano, nirekomenda ni Lalamove, nakarecommend siya dun sa application, no. Santa Maria to San Miguel, Bulacan, no. Bali yung shipping fee niya 281 pyesa ng motor. So nagtataka ako bakit pumayag si Lalamove, eh napakalayo ng San Miguel tapos para sa Mexico. So parang nagsanga siya, no. So tiningnan ko dun sa mapa, possible pala siya na ano, interconnected siya. So hindi siya magsasanga, hindi siya magkokontra. Kasi meron kasing sa San Miguel, merong kalsada papuntang Candaba, tas tagos na ng Mexico. Kaya siguro pumayag si Lalamove na mabook yung ano, papunta sa akin yung booking ng ano, ng San Miguel. So ayun, napakalayo nga lang. Halos 40 kilometers yung nadagdag doon sa papuntang Mexico ng mga kamotoblog. So ayun, drop off na natin tong ano, tong Mexico, then garahe na tayo mga kamotoblog, no. Dahil birthday ni Mrs. to bibilan natin siya ng Kung ano yung mabibili natin sa bayan ng mga kamotoblog. So ayun, update ko kayo mga kamotoblog pag na-drop off na natin to. Then ipakita ko yung breakdown natin kung magkano kinita natin sa buong maghapon natin. Naka-apat na booking tayo mga kamotoblog.